Okay, so arita sa laing isgutanan, mga higala. Arita sa kanang gikahinaman nga proyekto sa Guindulman, kanang paghahimuon nga Municipal College. Ato ning isgutan, mga higala, kay nagpadayon na karon ang hiring. Ipasabot niya na nagadawat na sila og mga magtrabaho sa maong kolehiyo. Ang akong nadunggan, duna na'y natudlo. Dunay na na-appoint nga president. Sabi tawag ani, director or president sa college. Sa batong ngalan ato. So anyway, duna na'y natudlo. Adiara, si Dr. Julius Igot. Na-appoint na kini nga president sa Guindulman Municipal College. Unya nag-publish na sad. Nag-publish na sad ang Municipal Government of Guindulman Bohol og imbitasyon sa mga gusto mo trabaho. Kaysa tong gusto mo trabaho, doon na na. Pwede na mo mag-apply. Tanawan ninyo sa ilang Facebook, no? Naidaghan nga mga positions. Of course, mga maestro, mga maestra, unsa pa na diha. Naganay school nurse. O nindot din nga kolehiyo, Guindulman Municipal College. Kay nag-appoint pod sila og school nurse. O, maayo kay naa po'y mag-atiman na to nga nurse, no? So, <laughs> anyway, ang ato lang gikabalakan, of course, Guindulmanon ko. Nabalaka ba ko ani nagtan-aw nga ako ginang gibisitaan na tumiaging adlaw. Ani nagdala tag kamera atong gilitratuan ang matud pa Guindulman Municipal College. So kini nga hulagway nga inyong nakita karon sa atong television screen kani mao kana karon karong adlaw, mao kana ang hulagway, ang hitsura sa Guindulman Municipal College. Nakita ba ninyo? Wala pa'y atop, wala pa'y bungbong, wala pa'y finishing ang hollow block, wala pa gani, nagpundo pa ang mga kasagbutan. So, unsa may mahitabuan ni mga igsuon natong Guindulmanon? Of course, og naminaw ang Ang atong mga opisyales sa lungsod sa Guindulman, palihog ko na be. Tagai mig katungod man tingali pos katawhan sa Guindulman nga masayod. Tagai mig klarong hulagway aning Guindulman Municipal College. Ang ana-ana, nagtudlo na tag presidente. Natural. Upon effectivity sa iyang appointment. Appointment gud ni. Inig epekto sa iyang appointment. Upon effectivity of his appointment, kaning presidente sa Guindulman Municipal College, natural, magsweldo na ni siya. Epektibo na gud. Effective na ang iyang appointment. So karon ang pangutana, asa man si Dr. Julius Igot, ang presidente sa Guindulman Municipal College, asa man siya mag-opisina? O tanawa ra gud ng hulagway ninyo. Nya tag-ulan. Ang Hunyo, Hulyo, padung na tas tag-ulan. Asa man intawon mo silong si President Dr. Julius Igot nga na-appoint na ra ba siya as President of Guindulman Municipal College? Asa man niyang opisina ana? Unsa man ning maong college? Wa po tay nakita nga paspas nga pagtrabaho. Una bay ga overtime? Kay naa na lagi, buksan na matud pa. Nya akong nahibaw-an ra ba ang opening karon sa wa ko masayo pa. Giusab sa DepEd ang school opening. Murag September na. September. So unsa nang buwan na karon? Hunyo. Hunyo, Hulyo, Agosto. September. 3 ka bulan kining building tanawan ninyo. Matapos ka nagtulo ka bulan? Common sense lang ba atong gamiton? Unya nganong giuna man, <laughs> mo ni pangutana oy. Nganong giuna man pag fill up ang mga posisyon? Nga wa man gani pati kasiguruhan og ano sa magsugod kining maong college nga mismong building ingon ana pa ang itsura, walay atop, walay bongbong, walay finishing, ang kalsada gani in taon tanawa. Mag-unsa man ang mga estudyante ana, mga buwahog na sila. Ginoo ko, nagyahi in taon ng akong lungsod. Unya, man akong giingon, upon effectivity of your appointment, kung ikaw empleyado ba, nadawat ka, maestro, maestra diya sa mong college, upon effectivity of your appointment, dapat magasugod na ka og dawat og sweldo.
Nya unsa man ni nato karon? Magsweldo ta aning mga maestro, maestra, presidente sa college nga wala gani didto sa kolehiyo mismo. Asa man na sila paingon? Asa man na sila maglingkod-lingkod? Mao na common sense lang nga pangutana bitaw, di man lisod tingali. So maghahangyo ta, of course, og naminaw si Mayor, of course, siya responsable gyud tanan, no? Kay siya may amahan sa atong lungsod. Si Mayor Ben Balo, hinaot unta nga maka pasabot siya sa katawhang Guindulmanon, naa man siya ay Facebook page. Tanawan ninyo ang iyang Facebook page, Mayor Albino Ben Balo. So magapaabot ta og pagpasabot ug unsa gyud klaro nga sitwasyon aning Municipal College, no? Ang Municipal College kay daghan ba yang gapaabot in taon ani? Alang sa kasayuran sa tanan, okay, alang sa kasayuran sa tanan, kini Municipal College damgo kini sa namatay na intawon nga among mayor, si the late Mayor Doktora Fe Piezas. Iya gyud ning damgo nga makaangkon og kolehiyo ang lungsod. Gani sa iyang panahon gigahinan gyud ni niya og pondo. Ug wa ko masayop. Kay niadtong eleksyon sa 2022 ning lansar man pagka Vice Mayor ang kanhi Mayor Fe Anyana Piezas. Kay murag giabot naman to siya sa iyang third term, di ba? So, aron makapadayon siya pag-alagad sa lungsod sa Guindulman, milansar siya og Vice Mayor, mingdaog. Pero una siya mibiya nga mayor sa lungsod sa Guindulman, aron matapos gyud ang iyang gidamgo nga Guindulman Municipal College, nagbilin siya og 27. Paminaw ha? 27 million aron matapos kanang maong building sa Guindulman Municipal College. Karon ang pangutana nato, nganong nagpabilin man ng skeleton lamang ang building? Ang tinuod na hitabo, mga higala, sa pagpuli na sa bag-ong mayor, kasi Mayor Ben Balo, nga mao inidaog na itong 2022 nga eleksyon, Enero sa 2023, 2023, ang 27 million nga para unta sa Guindulman Municipal College, Gi-realign. Gi-realign ni Mayor Ben Balo o gigamit sa pagpalit sa mga heavy equipment. Well, iya ka nang, siya na may mayor, iya ka ng desisyon. So, ang kwarta nga para unta sa Municipal College nga 27 million gi-realign o gipalit og mga heavy equipment. So, mao kini ang hulagway sa maong building sa Municipal College. No? Ingon ana lang gihapon. Walay atop, walay bungbong, walay finishing, mismong kalsada paingon didto, wa pa gani na malimpyo. Apan katingalahan karon, dakong pangutana karon nga ang munisipyo nagtudlo na, nag-appoint nag mga trabahante alang ni anang maong Municipal College. Unya ang subo kayo nga palandungon. Hinaot unta nasayop. Nasayop ang balita nga midangat kanato. Nga matud pa ang sagad nga na-appoint nga mga trabahante diha sa Guindulman Municipal College, mga paryente ra usab sa mga dagkong opisyalis sa munisipyo. Pastila, pastila.
Kini ang inyong tulumanon. Senfor Labastida, Senfor Labastida. Serbisyo, serbisyo, totoo, totoo, serbisyong totoo.
Okay, mga higala. <laughs> So kani Municipal College ato ning paabuton ug unsa gyud mahitabo ani. Ha? Ato gyud ning bantayan og unsa ba ning misteryoso kaayong mga kalihukan <laughs> nga nag-appoint tag mga presidente, trabahante, mga maestro, maestra, napay nurse. Apan asa man sila magatrabaho kung ingon ani gihapon ang hulagway sa maong building nga wa gani atop. Ha? Ayaw ko ingna magtulda ang mga estudyante diha kay mag-abli na kuno ang Guindulman Municipal College. Congratulations. <laughs> Congratulations. Hinaot unta magkatotoo. Pwede. Hinaot unta.